Malem manen, isun ti agpakanen iti tarhin tayo nga manok ken pato. And so, ayan, what's up sa inyo, mga kanguso? Dapit hapon, sumapit na, kaya mga alaga natin hindi mapigilang kumanta. Kik, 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 kik. Kwak, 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 kunada. Nagtatagarida, talagang gutom na sila. Sapay long play ti kantada, isu no dadduma, masakit na sa tenga. Yung pagpasok mo sa kulungan nila, sasabat sila, tapos mamamak ka kasi baka mapaddakan mo sila, baka malus-it pa. Akala mo na-miss ka nila, hindi, mukha ka kasing pagkain sa kanila. Anus lang ti agtaraken, ken dapat physically fit ka and flexible. Flexible, physically fit. Apay ngata, apay, apay na ti pakitakon. At dahil maliliit pa nga sila, ay ket mano-mano natin silang iapon sa kanilang kulungan. Dahil nga pagsapit ng gabi, mga bao umaaligid sa tabi. Noong nakaraang taon kasi, marami din tayong itlog ng pato na napisa. Kaya ako sobrang happy. Kaso nga lang, hindi ko inasahan na kahit ganyan na sila kalaki, ay pwede pa rin silang kainin ng bao. Kaya ako'y nagkampante, hindi ko inapon, kaya mga bao nagpiesta sa gabi. Buti nga noon at may natira pang konti. So for now, I will make it right. Make it right. Based on my past experience, I don't want to repeat my same mistake. Mistake? Makapadaringungo. And especially, I want to prevent any casualties. <laughs> Casualties. Neng, sarding mo, Neng. Nagtangkin ta English mo, Neng. Eh di ikaw na. Going back nga sa ating pagiging flexible at physically fit ay talaga naman, talaga namang effort na effort ako at nagsakit ta likod ko ta nakaparpartak. Damit kami nga agtaray. Ngem siyempre, anusan tayo, ta uray mabitbit ti tiyan ko kaysa met kanen ti bao, ay ket iyan anus ko. Deta garud, buyaen yo ti pinagapon ko. At sa wakas, isa na lang ang ating huhuliin, pero dito masusubok ang ating 100% flexibility at pagiging physically fit na talaga ng taragsit dito. Yan ang buyain nyo, buyain nyo, buyain nyo. At sa wakas, natiliw ko met lang ta danina pay naidugma, buti na lang, buti na lang. At dahil dyan, hanggang dito na lang, share ko lang.